Yan si Papsi, nagprito muna siya ng baboy. Tapos, naglagay siya ng bawang. Nagpapaksiw daw siya ng tilapia pero may kasama siyang pork. Ayan, tignan natin ang kanyang linuluto. Hindi tayo keng kayan, keng YouTube. May naglilinis dito, lililinis niya yung, tinatanggal niya yung mga lumot. Ayan, oh. Tinatanggal niya yung mga lumot. Hindi lumapit yung mga flamingo rito eh. At saka yung mga may bibi, may itik din. Marami, maraming klaseng ibon. Ayan, oh. Tinatanggal niya yung lumot para mas maganda siyang tingnan. Ayan, wala mo na kain mo.
Sibuyas. Ito na kami, ito na kami.
Aron, hindi raw siya makatayo. Hindi makatayo. Oh. Ayan. Ano yan? Tabi mo nga yung sibuyas.
Ali. Tabi pa ini po.
Oo, mukhang may taning aliwa.
Itong luya.
Yung luya mo.
O, yan ang kanyang luya.
Oh. Linagyan niya ng bawang, sibuyas, luya, pagkatapos na prito yung baboy. Ayan, ganyan ang masarap na paksiw na tilapia. May kasama siyang pork. Ayan. Tingnan muna natin ang niluluto ni Papsi. Ganyan ang gawin ninyo. Kung sawa na kayo sa simpleng paksiw lang, ayan, magpalambot kayo ng pork. Pag malambot na siya, iprito nyo. Pag nyo naprito na, huwag nyo nang tanggalin sa kawali para mas malasa siya. Yung pinagmantikaan niya, yan ang panggigisa nyo. Ayan, lalagyan nyo lang siya ng bawang, sibuyas, luya. Ayan. Ang recipe ni Papsi ngayon. Mahaba ang video kasi hindi ako marunong mag-edit, kaya tuloy-tuloy lang yan. Ayan. Habang pinapaano niya yung bawang, sibuyas, luya, titingin tayo ngayon sa mga view rito. Ayan. Mamaya, kakain ka, yaw-yaw, kakain ka ng tilapia. Naroon yung mga zoom natin na yun, no? Ang ganda ron sa gitna. Di ba? Mamaya, mainit na rito eh. Umalis na yung mga kasama namin. Ay, yung nagliligpit na, hindi mga kasama. Yung mga katabi namin dito. Mga nagliligpitan na sila. Ayun, meron pa rito. Mayroon pa banda roon. Yung mga kabayan, ang dami rito Kanina lang namin nakita kaninang umaga. Pagising namin kasi madilim rito talaga. Kaya hindi kami rito pupunta doon sa Love Lake. Napunta kami rito sa Flamingo Lake. Mas maganda roon. Mamaya lilipat kami doon, ha. Ayan. Naluluto na yung ano ni Papsi. Lalagay mo na ang tubig. Kukuha ko ng tubig.
Ano ito yung baso?
Ah, may tubig daw sa baso. Ayan. Oops. May dala rin kami. O, ilalagay ko. Sabihin mo kapag tama na.
Tubig lang.
Oh, oops.
Ito na.
Lalagyan mo pa ng suka yan, di ba? Wow. The best ang ano ni Papsi ngayon. Ang paksiw.
May mga tilapia.
Salapi.
Kung di ba pangaslam?
Hindi, mamaya na yung suka.
Ayan! Ayan!
Uy, linilipad ang sombrero ko. Baka mapunta sa lake. Takip. Tatakpan mo, ha?
Ano takip?
Asin, may asin na.
Di naman dito kasi.
Lagyan mo na siya ng asin para tumalab ang asin. Oh. Sabihin mo. Ano nga maglagay? Ayan. Tapos, tatakpan mo. Siyempre, may assistant siya. Hindi siya makatayo. Ganyan ang ano, tumatanda. <laughs> Mahina ng katawan, bibig na lang ang malakas. <laughs> Bibig na lang ang malakas ni Papsi, mahina na raw ang katawan niya kasi 66 na.
Love, kung mo katapakin.
Presko pa dyan, makakain pa tayo dyan.
Nakapangat na pala.
Wala nang maganda yun.
The best in my love.
Besin?
Betchin.
Ikaw talaga, mahilig ka sa besin. <laughs> Ako hindi ako nagbebetsin eh. Tinitira ko siya sa chicken cubes at saka magic sarap. Nasaan ba yung betsin niya? Oh, laki ng betsin ni Papo. Oh. Isang kilo yata yung betsin niya. Yan ang sikreto ni Papsi.
Pag hindi mo sarap, ilagay mo yung kalahati, sasarap na.
Uy, konti lang.
Nasaan yung kasama mo? Nasaan yung mga ibang kasama mo? Busog na. Ikaw gutom pa. Ayan, iniwan ko yung mga pusa namin doon. May pusa din pala akong dadaanan dito. Nga, di pa nagkape eh. Isa lang ang kalan na dala namin. Wala na tayong iyaw mamaya, Papsi.
Meron.
Linuto mo na yung tilapia at saka pork. Inubos mo ba yung pork?
Meron para lang.
Oops, enough na. Marami pang betchin kaysa asin. Takpan mo na para mamaya pag nalagay na lahat ang sahog dyan.
Di ba kayang slow?
Ah, lalagyan ko na lang siya ng suka.
Maputo bang ya?
Mamaya na. Pagluto na yung isda, pag nalagyan mo ng suka, hindi mo muna tatakpan. Nasaan yung suka? Di ba bumili tayong suka?
Suka ka rin.
Hanapin ko yung suka. Ah! May itlog pa kami. Hindi naman kami nakapaglutong itlog. Where's the vinegar? Ketchup. Ayan. White vinegar.
Hindi ka masyado bilhin eh.
Na?
Hindi na Muslim. Pupunta pa.
Eh, pa may baliktad eh. Paluto.
Ah, sige.
Baliktad mo pa. Kulang yung sabaw kasi.
Ha? Kulang yung sabaw.
Gusto mo ba yung sabaw? O tama na yan? Tama na yan. Masarap na tuyo. Baliktad mo. Para mamaya lagyan na natin suka pag naluto na kompleto. Baliktad mo na. Tapos lagyan mo na siya ng suka. Huwag mo nang takpan muna mamaya. Kasi hawakan mo yung kalan. Baka tumaob.
Boleh, boleh pa.
Na? Para maluto siya.
Tapi. Pero
Sandali. Baka bumaligtad yung ating kawali. Looks yummy. Looks yummy.
Wow. Di ba? Sarap kasi may pork. Ayan. Oh. Takpan mo muna saglit, tapos mamaya lagyan mo na siya ng suka. Uy. Uy. Tayo tatakap. Gusto mo lagyan mo na siya ng suka mamaya.
Sino na di mo suka? Ikaw mga bitin.
Ba ikaw nagluluto niyan eh. O, tanggalin mo ang takip.
Lagay ka masyado suka.
Ah, di ba ayaw mo ng maasim? Sige pa. O, to. Huwag mo munang tatakpan. Pag kumulo ng kumulo, tsaka mo takpan. Ayan, nasaan ang sili mo? Lagay mo na. Ganyan lang ang ating paksiw na tilapia na may karne. Di ba? Pag naluto na yung isda at natuyo na ng konti, ayan na yung ating paksiw with pork. Ayan, di ba? O, tama na. Lalagyan pa ba?
Sige.
Oo, di ba sa sinigang? Sige, lagyan mo kung gusto mo marami sili. Masarap yung marami sili sa paksiw. Putulin mo para maanghang. Oo. Luto na yan. Patutuyuin lang na lang natin.
Sige.
Tatakpan na natin siya. Ganyan lang po ang ating paksiw na tilapia with pork. Ayan, si Papsi. Recipe niya yan.
No te pilar no te kente kabet.